Attorney, ano ang mga dapat tandaan sa pagpapahiram ng pera para maging safe legally? Hey TikTok, this is Attorney BVB of Respicio and Company Law Firm. Sagutin natin ang tanong na ito. So paano mo ba masisiguro na safe ang iyong pagpapautang? Una, laging mag-execute ng written contract o promissory note at dapat malinaw ang halaga ng utang, ang interest rate kung meron man, ang payment schedule, at penalties sa late payment. Pangalawa, siguraduhin na ang interest rate ay hindi sobrang taas dahil ang sobrang taas na interest rate ay pwedeng makonsider as void. Pangatlo, kung posible, humingi ng security o collateral tulad ng lupa o kaya naman ay sasakyan. Siguraduhin na may tamang dokumento tulad ng real estate mortgage. At pang-apat, ipanotarize ang kontrata para mas maging mabigat ito bilang ebidensya sa korte. Panglima, iwasan ang verbal agreements. Ang verbal agreements ay mahirap patunayan. Mas mainam na nakasulat ang kasunduan. At pang-anim, kung negosyo mo ang pagpapautang, siguraduhin mag-register sa Securities and Exchange Commission sa ilalim ng Lending Company Regulation Act or RA number 9474. Pangpito, kapag hindi nagbayad ang borrower, pwede kang mag-file ng collection case sa korte. Pero siguraduhin mo na malinaw ang provisions ng kontrata. At syempre, iwasan ang predatory lending practices. Siguraduhin naiintindihan ng borrower ang terms ng utang. Kung may tanong pa kayo tungkol sa pagpapautang, mag-comment lang sa baba. Muli, ako po si Attorney BVB ng Respicio and Company Law Firm at laging tandaan, sa bawat problema, may legal remedy.